Ang dami-daming isda. Ang dami-daming isda ang mga ano ngayon. Ayuda. Luis, your money this?
No, mama mina.
Mami na this? Eh. For you? How much this, Luis? All? Wow, ang dami. Sapsap. Ito, matambaka. Yan, matambaka. Matambaka. Yes, ang daming isda. Meron pa dito. Ano kaya yan? Yan, yung parang mahaba. Dito, ano kaya to? What's this, Lois? Eh, too much. Ha? Wow. <clears throat> Sarap ng isda. Yan, masarap oh, di ba? Sarap-sarap ng isda. Kain na, kain na guys. Dami isda dito sa Kuwait. O, tingnan mo. Inasin na ni Luis. Ah, inasin na, inasin na. <laughs> Inasin na, oh, inasin na ni Luis. Badin chup. Badin chup in YouTube. <laughs> Too much that, Luis. Sino too much salt? Hindi sa with dried fish? Ha? Eh, no, not dried. Daming isda, guys. Bye-bye, guys. Thank you. Thank you, thank you. <laughs>